Oy, kailan daw tayo uuwi? Pupunta daw si Kuya tsaka si Rosie.
Mauna ka. Ayan ang pili, oh, ang daming bunga. Mamimitas kami mamaya.
Umabol na nga daw kayo bukas.
Pupunta muna kami ng sabungan. At makikipupusta kami sa sabungan.
Sa ano yan ni Alvin eh, sa kumpanya ni Alvin yun eh. Sa amin lang yung ano, yung entrance. Hindi nga pwede, pang limang katao lang yun. Isang cabin lang yun. Bakit dalawa ni Papa? Ako naman ito, maliit na cabin lang yun, pang limang katao nga lang.
Ang ganda dito, oh.
Papaguhit ko mamaya eh, papaguhit ko. Apat na alas 3.
Oy, kailan tayo uuwi? Isang linggo nga daw. Umabol ka na kahit dalawang araw ka lang dito.
Ala, sa pula, sa pula! Yan, naglalakad ako nakasinelas lang.
Oo. Ayun na. Nasa ilog na kami ito.
Makilabas ke po.
Oo.
Ala na yung danum.
Oh, yung ilog to.
Oh, Sel, ikaw naman, Sel. Hawakan mo to, Sel. Ako muna tatawid. Ay, di po nga.
Uy, ludop na yan, ah. Ay, si Tita Margie. May pabor na yung artista na mo din.
Ay, wa. <laughs> Mapagaling artistang ini.
Ay, may damo naga Amerikano, oh.
Ikabagal, dan lumakad, Diyos ko po. Intog na kanyan, saing sinya kauli na. Sabi nga ng mga, teka, tastas na pa kasing tsinelas na, lumakad siya pang malawot.
Balo kaya. O, tapos ako yan, ila may video la ya ako, aliko. Ay, Diyos ko. Di awada akong kaya mo.
Te. Oh, ikaw naman, sige, bibidyoan kita.
Babalik ako doon.
<laughs> Oy, bilisan niyo, umaambon!
Ay, putragis.
Oo.
Umulan na kasi dito kagabi. Ay, kanina.
Ay, lumakas na yata yung ulan.
Kamalasan natin, ano?
Maano nga yung ulan sa Bicol, eh,
Oo nga ito, oh. Mga ulan.
25 years bago nakauwi ng Bicol.
Ah?